Dito naman ang ating nakalaro ay si Nasi. Isang damagad mga bossing. Mataas na ang ranking nito. Okay. 115 tayo. 214 siya. 6-1. Yan. Okay, paipit ang style kapag tumira ng 116. Dito lang tayo. Tinakpan niya. Familiar dito si Larry. Dama PG. Alam niya to eh. Tinitira niya yan eh sa second move. Ito naman ang counter ko dito. Yan. Pagsulong doon, A3 ako. Yan. Pag 10-5 niya, oh, di magsi 6-1 ako. Napwersa ko siyang papasukin. Pasok siya eh. Pasok. Yan. Tapos, pakain siya. Yan. So, hindi muna tayo nagsayang. Nag 5-4 muna. Okay. Pag 5-4, nag 116 siya. Okay. Pag 116, ay nag-timing lang tayo ng 9-5. May inaabangan kasi ako dyan eh, kaya nag 9-5 ako. Ngayon, sumulong siya ng 5-1. Ayan. Yan yung inaabangan ko mga boss. So, ito ha. Sekreto. Sekretong tira, ipapakita natin. 215. Mamili siya ng kain. Pag dito siya kumain sa 14-2, di mamili siya, no? Pwede rin siya sa 16-2. Pag sa 16-2, dadama na tayo. Ang ginawa niya dito, dito siya namili. Yan. Akala niya atras ako. Hindi niya alam lanse. Kain lang ako abante. Obligado, oh, kakain siya dalawa. May nakabiti na kain sa 3. Sabay ako ng 116. Pagkain niya, kumain ako. Dalawa, dama ako sa 12. Dito, akala niya makakapture niya yung dama ko kasi nagpados siya. Hindi niya alam doon ko kakainin sa kabila. Ayun, yun ang nangyari mga boss. O, yan. Dito lang. Okay, sa part na yan, nag-resign na si Nasi. Okay. Sayang hindi kami nakapag-rematch, no? Sino kaya si Nasi? Mataas na yung rank niya, oh, sa Dama Legend. Ano na yun, eh, Damagad, no? Demigod kung tawagin. Okay, na-share ko lang mga bossing. Isang magandang tira, lanse. Sa variation na yon.